Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Biyernes, nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Pebrero. At napakagandang pagnilayan natin ng mabuti ang mga mensahe na pinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa. At maraming salamat sa inyong pakikiisa, sa inyong pakikinig at pagsusubaybay sa mga maikling at napakasimpleng pagninilay na ibinabahagi ko sa inyo. Ang aking dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan kayo at inyong patuloy na pagsisikap na maisabuhay at maging mabunga ang mga pagninilay na inyong ginagawa araw-araw. Kinikilala ko rin ng taos-puso ang inyong pakikiisa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kakilala upang sa gayon ay sila rin mismo ay makarinig sa pagninilay na ito. Sa ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, sa araw ng Biyernes, gaya ng sinabi ko kanina, nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Pebrero, 2024, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ang Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 31 hanggang 37. Ang isinalaysay ng ating ebanghelista sa ngayon ay yung pag-iwan ni Jesus sa bayan, sa komunidad ng Tiro, at pumunta siya papuntang Sidon. At doon, tumawid siya sa dagat ng Galilea, sa distrito ng Decapolis. Ang mga tao ay may dala sa kanya, pinaharap niya yung isang tao na hindi makapagsalita. Alam naman natin na si Jesus, kung saan siya pumupunta, ay dinudumog siya ng mga tao. Lalong-lalo na ang may mga sakit. Maraming mga may sakit ang dinadala sa kanya upang pagalingin ni Jesus. Kaya dito sa ating pagninilay, sa ating ebanghelyo sa araw na ito, nakita natin na may isang taong hindi makapagsalita na dinala kay Jesus. At siyempre, una sa lahat, hindi pwedeng hindi ito pansinin ni Jesus. Awa ang naghahari sa kanya. Kaya, nang tiningnan niya ito ng mabuti, gusto ni Jesus na gumaling siya. At siyempre, yung tao ay gusto ring gumaling. Kaya sabi ni Jesus, "Ipatha," nang ibig sabihin, bumuka ka, bumukas ka. At doon, nakapagsalita ang taong hindi makapagsalita. Marami ang namangha at sinabihan ni Jesus ang nakakarami na huwag nilang sabihin ito sa iba. Napakagandang pagnilayan natin ito ng mabuti. Sa ating buhay, mga kaibigan, minsan kung ano man ang ating ginawa, may mga iilan sa atin, may mga pag-uugali tayo minsan na talagang ipinagmamayabang natin, sinasabi natin ito sa nakakarami. Pero mas maganda siguro na pagnilayan natin, gaya ng sinabi ni Jesus, na hayaan natin yung mga tao na sila mismo ang makaalam nito. Di ba? Napakaganda. Ito ay isang ekspresyon ng kababaang loob. Ekspresyon ng pagpapahayag at pagbibigay ng tulong, paggawa ng kabutihan na talagang mula sa puso, na hindi na kailangang ipaalam pa at malaman ng nakakarami. Pero dahil ang mga tao ay namangha, kahit anong pigil ni Jesus at anong sabi niya na huwag itong ipaalam sa iba, mas lalo pang kinikwento ng mga naging saksi at mas lalo pang nalalaman ng nakakarami. Dahil doon, talagang si Jesus ay pinabantayan ng mga Pariseo kung ano pa ang mga kababalaghang pwede niyang gawin. Kaya para sa akin, kung ano man ang ating naabot sa buhay, ano man ang ating ginawa, lalong-lalo na sa mga kabutihang ginawa natin sa pagtulong sa iba, huwag nating ipaalam ito. Hayaan natin na sila mismo ang mga tao ang makaalam. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng biyaya, tulungan mo kaming maging tapat. Buksan mo ang aming puso't isipan na maunawaan ang iyong pagkilos sa aming buhay. Amen.